Kasama natin ngayon ang Brusko Bros. And today tuturuan ko ang bawat isa sa kanila na matuto ng backflip at iba pang mga parkour flips.
Ano bang gusto niyo makuha today?
Chicks.
Chicks daw, chicks! Pare! Sino sa inyo taas kamay na marunong mag-backflip?
Ako dati.
Sa panaginip, Coach Counted? Pero lahat ba kayo gusto matuto?
Oo! Oo!
So iilan lang sa kanila ang marunong mag-backflip at ang karamihan pa nga ay hindi pa nakakasubok mag-backflip sa buong buhay nila. Pero ang pinaka-goal ngayon ay dapat lahat sila makapag-backflip.
Alright guys, so naturo ko na sa inyo ngayon yung basic steps, yung pagtalon and then pagtak. Eto, kukunin natin yung mismong backflip feeling. So higa, higa.
Yung, yung. Oh. Balik coach, ano siya? Lean bago sak.
Yep.
Lean sak.
What? Pare, la lahat ng sinasabi na ito parang may ibang meaning eh.
Palatak, sorry. I-cheat code na natin si Coach. Ang sakit, par! Ang sakit sa likod, par! Nasa gitna ng area, sabi niya,
Hindi,
para siyang kambing na tinapon.
Ito na yung final step bago tayo magba-backflip mismo. Okay? So, eagle. Ah. Tingin lang doon kasi yung legs nyo pag nakaganito, pwedeng ma- ano rito tumama.
Simulan nyo ulit, bro.
Para magmamagic. Ito gitna nyo. Good. Okay, huwag kang gumalaw, bro.
Okay.
Okay?
Okay, Jemmy, ikaw muna. Huwag niyo tawa na, pre. Nag-concentrate ako.
Good, yan. Higa mo talaga. Yun!
Wala lang.
Oh, hindi kayo nandun. Gawin niyo to. Take siya. Tama naman siya. Giginto. Bang! Let's go. Uy, sumabot. Perfect. Okay na yan. I think. Okay na.
So dito na magkakaalaman kung may natutunan ba talaga sila dahil gagawin na namin ang mismong backflip dito sa foam pit.
Ah, Oo, kaya ko, coach.
Gusto mo na? Kaya mo naman. Uy!
Di ba? Good. Pwede, pare. Pwede.
Smackdown.
So, yun!
Yun!
Oh, galing! Mataas, diba? Ah, tumatagal ka. Ito marunong na to eh. So, wala nang sabat. Yung! Malinis.
Napakayabang mo! Sinusundan ko lang kasi yung sinasabi ni Coach.
Hindi, Carlo rin kasi pangalan mo, Carlo.
Carlo kasi
Yata pag Carlo, pare nakakaikot ere.
Woo! Galing mo naman.
Kaya yung tropa yan.
Ha?
Tropa. Hindi, gusto mo try na, no?
Yung, yung sabot lang.
Yeah.
So eto ngang si J M ay may matinding takot sa pag-backflip dahil dati daw ay meron siyang hindi magandang experience dito.
Kanina pa siya kinakabahan sa backflip, pero alam kong kaya niya kasi.
Kaya mo yan, J M!
So dito natin,
J M! J M!
So dito natin malalaman guys kung gaano siya katapang.
Yun! Yun!
Ay! Jay! Kaya mo na solo! Solo!
Parang hindi! Legs.
Yun!
Hindi ako nag-tap!
Okay lang!
Coach! Doble timbang mo. Pwede na ako vertical?
Marunong ka na ba?
Hindi po.
Hindi ba? Wag mo na.
Iyo, ay gago, kaya ko to. Magaan.
Kita niyo naman katawan nito. Tapos katawan ko, pare.
Let's go, G!
Titignan natin.
And his name is John C. Laglag si Coach. Ay, teka lang, kalimutan ko. Zombie Eagle!
Nawala, pre. Nawala.
Nawala, nawala, nawala.
So dito nabilib ako sa lakas ng loob ni Vincent dahil susubukan na daw niya kagad mag-backflip ng walang spot.
Ayun! Ang lakas ng loob mo, Vincent! Ayos mo, pare! Ang galing mo!
Go! Ginawa lang, pre!
Kaya ko na, Coach. Thank you.
Arnold, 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 Arnold! Arnold, hindi! Kailangan!
Hindi tayo uwi nang di mo nagagawa. Tandaan mo yan. Di pare, try mo sa kanya yung dito. Face your fears!
Wala kayo dyan, pre. Basta ako pag natatakot, ah, okay lang.
Kaya mo yan! Idol mo Kobe. Gawin mo yan!
So sa kanilang lahat ay etong si Arnold ang pinakakinakabahan na sumubok dahil hindi pa siya tiwala kung kaya ba ng katawan niya ang mismong backflip.
Yun! Yun!
Pare, the best! The best!
Naalala ko yung aso kong English Bulldog. Kamukha ni Arnold.
Ah, ganun ba yun, pre?
Pare, napakagaling! Promise! Sabi si Arnold, kaya mo yan eh.
Kung yung iba sa kanila ay kinakabahan, eto naman si Gami ang pinakawalang takot dahil sumubok nga agad tong mag-backflip ng basic step pa lang yung tinuturo ko.
Higa ka lang sa likod ko.
Uy! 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 Hindi pa! Ay, di ba ba? Oh,
Ayun! Yun! Kami! Pare, kaya double!
Mag-isa ka, mag-isa ka, mag-isa.
Kaya double!
Maganda maganda ako sa kanila, pre.
Coach, eto, mag-isa coach. Coach, walang pakialam yan. Sige, mag-isa ka.
O sige. Ay, bahala dyan ah.
Ayusin mo!
Hey!
Bawal ka pa, bawal. Bawal ka pa. Aabante ulo mo.
Nagsisiroan, nagsisiro.
Buti na ano ni Coach.
O ngayon guys, okay na nakapag-backflip na lahat? Let's go!
Coach, coach, coach!
Coach, coach, isa pa! Sige!
Coach, yung bading!
Ay,
Safe na ako eh.
Kinaya ko eh.
Jig, kaya mo yan.
safe na ako.
Ayoko na eh. Sige, sige. Paano gagawin ko? Vertical ka, vertical ka.
Kala mo, safe na ha?
Yun!
Ayun! Kaya! Kaya pre! Magaling! Kaya mo, Jake!
Isa pa, isa pa, Jig. Solo, solo. Kaya mo yan, solo.
Nice!
Diyan ka lang, Jig! Jig, diyan ka lang, Jig!
Oh! Diyan ka lang, Jonah! Diyan ka lang, Jonah, diyan ka lang! Ay! So, marunong na kayo mag-backflip.
Yes, coach! Yes, coach!
Sino kaya makagawa sa inyo ng backflip na may twist?
Oh!
Double yan!
Paano ba yun? five forty yun!
Kanina.
Kalo, kalo.
Galing!
Eto, coach! Coach, pambato namin, kaya siya nakaputi.
Full twist yun eh!
Uy! Oh! Pre, escape, pre! Ganda! Ang ganda!
Ay, kaya, Jem.
Ah, hindi ko kaya. Hindi ako marunong talaga.
Ayan, sige! Munti ka na!
Ito, pre! Kakaaral lang mag-backflip, pupultis na.
Ang galing mo, bis! Ay, half twist. Half.
Putang ko na. Pwede, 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 pwede. Ganda!
Kaya, kaya, pare! Huwag pa zero, pare.
Uy, galing!
Ay! Ang galing!
Yan, marunong ka na!
Napakagaling mo, linti.
Guys, tapos na kaming tumambling. Papasubo ko sa kanila ngayon kung paano mag-parkour. Yun yung freestyle. Ito ngayon yung speedrun. Freestyle, pare! Ang galing, ang galing. Wow! Ito mga to, nagtataka na ako, buti di na una ulo nyo eh. Final challenge, guys. Kailangan nyo pakita yung pinakamagandang galaw nyo. Hey! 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 Oh!
Ay, ay, ay,
Wala, pare. Ito magaling to.
Uy! Uy! Binalik!
Eh.
Vertical! Vertical!
Galing, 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 galing. Oh, yung editor pare. Pare yung ano. Let's go. Oh, yung editor, yung editor, yung editor. Ay, ay, ay. Oh. Wow!
Akala ko editor lang si Kuya.
Kaya nga pare.
Parang nagpapachika siya eh. Napakatagal.
At yun lang guys, nakita nyo guys kung paano tumambling ang Brusko.
Ah, uh, maraming maraming salamat kay Coach Pol kasi naalala namin yung mga kabataan days namin na ano na nagtatumbling kami.
Dahil tinulungan tayo ni Coach Pol mag-backflip lahat. Para sa inyo to. Gagawin namin lahat, baka magkatamaan ha. Mag-backflip kami sabay-sabay.
Three,
One, two, three!